Hello, lovely soul! Ayan, welcome back po sa aking channel. Ngayon po ay isi-share ko sa inyo yung 6 stages ng spiritual awakening. Ito pong mga stages na ito, hindi ibig sabihin na ito rin yung pagkakasunod-sunod na mararanasan nyo sa iyong spiritual awakening. Kasi magkakaiba po tayo, okay? So, ibig sabihin, baka yung dalawang stages isabay mong napagdadaanan or sabay mong nai-experience, okay? So, kaya hindi ibig sabihin na yung pagkakasunod-sunod dito ay yun din yung mararanasan mo, okay? <clears throat> So, magkakaiba po tayo. So, ang stage 1 is yung wake-up call, okay? Ang wake-up call, yan yung awakening mo, yung start, okay? Yung umpisa. At yung wake-up call ay mayroong dalawang klase. Mayroong tinatawag na yung chaos or yung mga may nagti-trigger sa'yo, okay? Yung mga external triggering, halimbawa, yung relationship mo, nag-set apart kayo, nagkahiwalay kayo, o nagkaroon ka ng malalang sakit na nag-agaw buhay ka, <clears throat> o di naman kaya ay yung twin flame mo, nagkita kayo ng twin flame mo at na-trigger yung awakening mo. Or dahil sa marami kang problema, nagkaroon ka ng anxiety or depression. Isa yon sa naging dahilan. Or yung aksidente. Ito yung something na malaking pangyayari sa buhay mo, okay? Na sobra kang nahirapan. So, ito yung mga triggering, okay? Pwede rin yung dahil doon sa paglipat bahay mo, okay? Or nung pandemic, pwedeng na-trigger ka nung pandemic dahil syempre sa daming mong problema na pinagdaanan, okay? And <clears throat> ang pangalawa is yung tinatawag na spontaneously.
Yung spontaneously, ito yung ang isang tao ay nagising na lang sila nang walang hirap, walang sakit na pinagdaanan. Okay, na-awaken lang sila nang wala silang hirap or sakit na pinagdaanan. Okay? So, napakaganda nung awakening nila kung ganun kasi hindi na sila dumaan sa hirap or hindi na sila nahirapan at hindi na sila nasaktan. Okay? So, yun po yung stage 1, yung wake up call, yung awakening. Yun na yung start, okay? And <clears throat> after mong maranasan yun, yung mga triggering na yun, kung may nag-trigger sa iyo, magkakaroon ka ng, mag-uumpisa kang magtanong sa sarili mo. Maaaring itanong mo kung sino ba ako? Bakit ba talaga ako nandito? Ano ba ang purpose ko sa mundong ito? Okay? So, yun, maaaring ganun yung itanong mo sa sarili mo. Okay? So, ang wake-up call po ay mayroong, pwede siyang magtagal ng days lang or weeks. Okay? Yun yung time frame niya. Days or weeks. Okay? Ang stage 2 naman is yung tinatawag na bliss. Yung oneness, mafe-feel mo yung oneness, mararamdaman mo yung connection mo sa mga hayop, connection mo sa mga halaman, connection mo sa mga kahoy, connection mo sa bawat tao. Yun yung tinatawag na bliss. Pagka nandoon ka sa stage 2 na yun, yun yung ayaw mo nang umalis sa stage 2 na yun kasi ipaparamdam talaga sa'yo ni Father God kung gaano ka ka-special, kung gaano ka niya kamahal. At yung tinatawag na oneness kasi connected nga tayo sa lahat, connected tayo sa everything around us, okay? And mararamdaman mo yun na yung kahit yung mga tao na hindi mo kilala, basta babatiin mo na lang sila, yung masayang masaya ka, mararamdaman mo yun kasi <clears throat> yung puso mo nun, na-awaken na yung puso mo, yung heart mo. Kaya nagkakaroon ka ng compassion, ng connection, okay? And ayaw mo na ngang umalis sa stage 2. Okay? Kung naramdaman mo yun. Parang ayaw mo nang umalis doon. Ayaw mo nang matapos yun. Okay? And mararamdaman mo na na ginaguide ka. Okay? And then, Mararamdaman mo sa puso mo na gusto mo na lang magmahal. You feel in love to everything around you. Okay? Kasi nga, nagbukas na yung puso mo. And then yung synchronicities, mag-uumpisa mo nang mararamdaman yun. Umpisa mo na makikita yung mga angel numbers, and then yung <clears throat> mga synchronicities na mangyayari sa buhay mo, okay? At saka kapag yung puso mo kasi is bukas, you start to feel, mag-uumpisa ka nang maramdaman na yung sobra ka ng intuitive, okay? Kasi nga, yung heart is open na yung energy portal mo is open na, okay? So, dito mag-uumpisa mo nang madidiscover kung ano yung spiritual gifts mo, okay? Mag-uumpisa ka nang madiscover kung ano yung mga talent mo sa stage 2, okay? Na yung talent mo na yun na hindi mo alam, pag nasa stage 2 ka, madidiscover mo yun kung ano yung talent na mayroon ka, kung ano yung spiritual gifts na binigay sa'yo ng Panginoon, okay? And <clears throat> ako nung nasa stage 2 ako, dito yung hiniling sa akin ng aking guides, ng aking guardian angel na mag-donate ako sa charity. Kaya nung nasa stage 2 ako, dito ako nag-umpisang mag-donate sa charity. Which is yung charity na yun is tumutulong nga dito sa yung mga batang naapektuhan ng war dito sa Saudi. So, dito ako tumutulong. Okay? Nung nasa stage 2 ako ng aking spiritual awakening, nag-umpisa akong tumulong sa charity. Okay? And ito po, ang tinatagal nito is days or weeks din. Okay? Days or weeks din yung mararamdaman mo yung oneness, yung connection mo sa universe. Okay? And then, next is stage 3. Ito na po yung Dark Night of the Soul. Ito yung mahirap na pagdadaanan mo sa spiritual awakening, sa stage ng spiritual awakening, yung Dark Night of the Soul. <clears throat> Kasi dito, yung lahat ng mga nangyari sa'yo na kailangan mong pagalingin at kailangan mong i-let go, dito mo pagdadaanan, okay? Dito mararamdaman mo yung mga, ito yung mga nangyari sa'yo ng kahit nung bata ka pa at saka sa kasalukuyan. Ito yung mga nararanasan mo or ito yung karma sa'yo, okay? Na kailangan mong pagalingin. <clears throat> Kaya dito makakaramdam ka ng madidepress ka, magkaka-anxiety ka, minsan mararamdaman mo pa yung parang mawawala ka sa sarili mo. Okay? Kasi nga, yung karma mo na pagagalingin mo, okay, babalik lahat yun sa mind mo, yung mga ginawa mo, okay, or yung mga karma sa'yo, babalik lahat yun sa isip mo. <clears throat> Kaya, mararamdaman mo talaga na parang mamamatay ka na. Pero, pinapatay talaga yung old self mo. Okay? Pinapatay talaga yung lumang ikaw. Kasi papalitan nga ng bagong ikaw. Okay? And <clears throat> yun nga, sabi ko, yung mga old habits mo, kailangan mo nang kasing i-release yun. Okay? Yung mga, kaya nga, kailangan mong i-release yung mga bad energy. Okay? Yung mga bad energy na kailangan mong i-release, kailangan mong i-release yun. Okay? And hindi naman lahat ng tao ay dumadaan sa ganito. Depende na lang yun sa kung ano yung ginawa mo. Okay? And also, depende ito sa iyong soul. So, ito po ay tumatanggal ng months or years. Okay? Kaya nga, spiritual journey kasi tumatagal talaga siya. Journey talaga siya. So, ibig sabihin, kapag nandito ka na sa stage 3, months or years ang tinatagal nito. Depende sa soul mo, okay? And also, depende sa mga energy na kailangan mong palitan, sa mga energy na kailangan mong i-release, okay?
And sa stage 4, ito na yung tinatawag na the void. Ibig sabihin, ito na yung rest time mo. Yung mafe-feel mo dito, yung parang hindi ka na connected sa iyong guardian angel, sa iyong spirit guides. Parang feel mo is pinabayaan ka na. Pero ang totoo, hindi ka naman talaga pinabayaan. Ang ibig sabihin lang is kailangan mo lang magpahinga dahil doon sa mga pinagdaanan mo, lalo na yung sa stage 3. Okay, yung sa dark night of the soul. Yun yung kasi yung mahirap. So pag dating sa stage 4, ito na yung the void. Ito yung pahinga, okay? Pero dito, dapat ituloy-tuloy mo pa rin yung mga ginagawa mong spiritual practice. Okay? Kailangan maging stay grounded ka. Okay? And then, ituloy-tuloy mo nga yung mga ginagawa mong practice. Kasi dito mararamdaman mo na yung parang sinara ng Panginoon yung pinto para sa'yo. Okay? So, ang tinatagal po nito, <clears throat> pero kapag alam mo na nasa the void ka, you may feel deep peace, okay? Or yung nasa at peace ka, okay? And i-start mo na, you can start working through your energy. Yung mga energy mo na napalitan mo na, you can start working to it, okay? And we start to know kung sino ka ba talaga. Okay? Dito sa stage 4, malalaman mo na kung sino ka ba talaga. Okay? Kung mararamdaman mo na yung real, yung totoong personality mo. Okay? You start to feel yung authenticity mo. Okay? Mararamdaman mo na yung pagka-unique mo. Okay? Mararamdaman mo na sa stage 4 yung pagka-unique mo, yung personality mo. You own your own personality. You own your own uniqueness. Okay? Dito sa stage 4. At dito po ay tinatagal naman ito ay months or years din. Depende sa soul mo, okay?
And pagdating po sa stage 5, ito na po yung groundedness. <clears throat> Isipin mo na lang yung parang kahoy, di ba? Yung kahoy, kapag itinanim mo siya, nagkakadahon siya, nagkakasanga. Ito yung stage 1, 2, and 3, and 4, yung mga sanga mo, yung dahon mo, yan yun yung mga pinagdaanan mo. Okay? And pagdating dito sa stage 5, ito yung nag-uugat ka na. So habang nag-go-grow yung kahoy, ikaw naman nag-uugat ka na, okay? Ibig sabihin, lumalalim na yung ugat mo, yung pagiging groundedness mo. Okay? Yung pagiging mapagkumbaba mo, mapagmahal mo. So, lumalalim na, nagkakaugat na. Okay? Yun po yung ibig sabihin nun. And yung energy mo, lagi mong iga-ground. Kasi habang gina-ground mo yung energy mo, yung spiritual knowing mo is lumalago. Okay? Lumalago yung spiritual knowing mo, yung spirituality, yung pagkakaalam mo sa spirituality is lumalago na. Nagiging emotionally mature ka na. Okay? <clears throat> Kasi nagiging deep na yung ugat mo na lumalalim na. Kaya yung kaalaman mo sa spirituality is lumalalim na, nagkakaugat na. So pagka ganun, mafe-feel mo na yung fulfillment mo, okay? Mararamdaman mo na yung fulfillment mo. Marami ka nang natututunan, okay? Yun po yung ibig sabihin ng groundedness. At dito sa stage na to, nagiging ano ka rin, nagiging yung manifestation mo, nakakapag-manifest ka na. Okay? You become more manifester. So kaya be careful sa kung ano yung gusto mong ma-manifest, okay? Kasi yung energy mo, you become more powerful na, okay?
Kaya yung energy mo kailangan lagi mong i-ground, lagi mong yung energy mo kailangan laging nag-uugat or i-ground mong mabuti para magiging manifestor ka. Okay? And <clears throat> dito mararamdaman mo na ulit yung connection mo sa lahat, okay? Yung connected ka na sa lahat dito sa stage 5, mararamdaman mo na ulit yun. Okay? And yung heart mo, kung sa stage 2 na open na yung heart mo, dito sa stage 5 is continue na o tuloy-tuloy nang na-open yung heart mo. Kaya dito, mas lalo ka nang magiging compassionate, mas lalo ka nang maging mapagmahal sa iba, okay? And yun nga, sinasabi ko na yung magiging magnetic ka na dito, okay? Sa stage 5, okay? So, ang tinatagal po nito is a year or 2 years, okay? 1 year or 2 years or 3 years, depende sa'yo, okay? Depende sa soul mo. Kung gaano ka kabilis matuto, okay? Kasi dito nga, binabago yung buhay mo. Kaya, yung itinatagal ng awakening mo is depende sa'yo yun. Sa stage 6, dito na yung alam mo na kung ano yung purpose mo in life mission mo. Okay? Ito yung pinakamagandang stage na pagdadaanan mo kasi lahat ng stage 1 to 5, marami ka nang natutunan. Okay? Yung energy system mo is bago na kasi na-let go mo na yung mga kailangan mong i-let go. Okay? You learn more dito sa stage 6, okay? You become new. Yung old person mo is wala na yon kasi you are the new person na, okay? And sa pagiging groundedness mo, nagkakaroon ka nga ng deep connection sa iyong purpose, sa iyong life mission, okay? <clears throat> Marami ka nang nalaman dito, marami ka nang natutunan. So, sa paggawa mo ng iyong purpose, ng iyong life mission, marami ka nang alam, kaya nagiging confidence ka na. Okay? Nagiging confidence ka na sa iyong sarili. And you walk with your heart. Okay? You walk with your life na may purpose na and alam mo na yung mission mo. Okay? So, ito po, syempre, lifetime na ito. Kasi alam mo na yung purpose mo and mission mo. So, lifetime na po ito. So, yun po yung stages na pagdadaanan mo. Pero yun nga, sinasabi ko po sa inyo na, diba, marami ang tinawag ng Panginoon or marami ang ginising ng Panginoon, pero iilan lang yung pinili. Kasi sa panahon ngayon is maraming naa-awakening. Okay? Kaya lang yung iba, hanggang doon na lang yung ginagawa nila, na-awaken lang sila, pero hindi na nila tinuloy-tuloy yung spiritual journey nila. Kaya kung ikaw napapanood mo ang video na ito, sana kung na-awaken ka, sana ay ituloy-tuloy mo yung spiritual journey mo kasi mababago po yung buhay mo, depende sa'yo. Okay? Depende kung itutuloy-tuloy mo yung spiritual journey mo. Okay? So, I hope po na nakatulong sa inyo ito and magkaroon kayo ng ideya kung anong stage na yung pinagdadaanan nyo. Okay? So, yun lamang po, lovely soul. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-share mo na lang. Like and subscribe to my channel. Free lang po ang mag-subscribe, okay? Thank you. God bless and I love you, lovely soul.